Good morning, guys! Ayan, ito pala tayo, guys. Nakalimutan ko maglutong ulam. Wala pa kaming ulam pala. Wala kaming pang-almusal. Wala kaming ulam pala, guys, na pang-almusal namin. Kaya ayan, guys, nandito ako ngayon, guys. Nag-ano na ako, hinugasan ko man yung itlog. Ay, itlog. I mean, itlog. Hindi po pala itlog. Ay, hotdog pala. Ayan. Ito, guys, ang hotdog. Tapos natin hinugasan. Ito ay hiniwa-hiwa na po natin. Para po ito, guys, ang hotdog na to, guys, ay ating lalagyan ng itlog. Ang binanggit ko kanina ay itlog, ay hotdog pala. <laughs> Tapos ano ito, guys, ayan. Tapos na po natin nahiwa, guys, ang ating hotdog. Kaya ayan, hiniwa. Pagkatapos po natin hiwang hotdog, guys, ito naman yung itlog ay ating imimix dito, guys, sa plato nating malalim. Kaya ayan, inano ko na po yung itlog, guys. Tapos ngayon, pagkatapos po nito, guys, lalagyan po muna natin to ng Magic Sarap ang itlog. Kasi ang itlog kasi, guys, hindi ko po talaga nilalagyan tong asin, kundi Magic Sarap lang. Kasi hindi ako mahilig sa asin. Basta Magic Sarap lang ako. Kaya ito, guys, minimix na po natin. Ayan, pinatuloy po na ng mix sa aking anak, guys. Ayan, guys, nag-ano po talaga, nag-ano na po ako dito sa aming kalan. Kaya ayan, ang pag nilipat ko muna yung kaldero dito. Ito, guys, pinapainit ko na po yung kawali para po yung ating lalagyan ng ano muna, guys. Lalagyan po muna natin to ng mantika. Ayan. Ang kulit din kasi ng anak ko, guys, panay kuha siya sa ano, kaya gusto niya siya daw magluto. Ayan, guys, nilalagyan na po natin ng mantika, guys, ang ating kawali dahil mainit na po. Ayan. Ayan na po, guys, hinugasan po natin ulit ang hotdog nating hiniwa. Para po ay ito ay ating ilunod. Ilunod natin dito, guys. Kaya guys, i-off ko muna tong aking kalan kasi mainit na po yung mantika. Baka po ito ay lalakas ang apoy. Kaya ayan, nilagay ko na po yung hotdog. Then, ayan guys, halu-haluin po muna natin sa mantika itong ating hotdog na hiniwa-hiwa. Para po ito, guys, ay pag oras po natin ito ay lalagyan po na ng itlog ay mas nauna po siyang naluluto ang hotdog, guys, pag maglagay tayo ng itlog. Kaya ayan. Ayan guys, i-mix po natin ulit ang ating itlog para po ma-mix po talaga Magic Sarap dito at malusaw. Ayan na guys, nilalagay na po natin. Ayan guys, ayan, hahalo-haluin na po natin, guys, para pag ito mahalo ay mabilis na pong ulamin. Ayan, yummy yummy na to, guys. Ayan, solve ng ulam, guys, sa umaga. O ayan guys, o, diba, halo-haloin po muna natin, guys, hanggat sa maluto na po siya. Ayan guys, hugasan ko muna ng plato, guys. At dito po guys, isasalin ko na po yung lutong hotdog mix itlog. Ayan, o diba? Dito na guys. Sinasandok ko na po sa kawali. Ayan na sa guys. Thank you for watching.